Balik trabaho na si uh, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kasunod ng kanyang heart bypass. Kabilang sa nais tutukan ng kalihim ang kaso ni Pastor Apollo Quiboloy at dating Congressman Arnulfo Teves Junior Yan ang ulat ni Benji Durango.
I miss all of you.
Humarap sa media kanina si D O J Secretary Boying Remulla. Last year pa kasi nahuli siyang nagpa-press conference.
Ito yung gusto-gusto kong ginagawa pagka to complete my week.
Naging mainit sa mata ng social media si Remulla nang hindi siya napagkikita. Hinala ng iba, malala ang sakit ng kalihim. Pero kanina, muli siyang humarap sa media. Ang sabi niya, natural lang ang sakit sa edad niya.
I'm okay. I'm actually okay. Uh, alam niyo naman, nagba-bypass ako dati. I just had complications that I had to, that I'm going through up, up to now in my immune system, but I'm okay. Uh, I'm on the way to complete recovery, but it will take, of course, some time. I'm sixty-two years old and uh, may depreciation na rin ang katawan natin.
Pero di man daw siya nakita ng dalawang buwan, tuloy naman din daw ang kanyang trabaho bilang Justice Secretary. Kanina, diretso na siya agad sa mga isyu na kailangan sagutin ng D O J.
But I'm able to work from home effectively. Uh, I'm able to, to discuss with the U S E C and the A S E Cs and the directors the issues in the D O J.
Dalawang personalidad ang kanilang tinututukan ngayon. Sina Pastor Apollo C. Quiboloy na kailan lang nakatanggap na ng subpina mula sa Senado. Naghihintay na lang ang D O J ng request mula sa U S kung kinakailangan siyang dalhin sa kanilang korte para paharapin sa patong-patong nitong kaso doon sa ilalim ng extradition treaty.
So far, there's no extradition request. But it's the thing that, uh, what happens here is that when the extradition request comes in, it will first go to the Department of Foreign Affairs before it goes to the Department of Justice.
Nakikipag-coordinate na raw sila sa D F A tungkol dito. Kasabay na pinag-uusapan ang extradition ni dating Negros Oriental Congressman Arnulfo Arnie Teves Junior na wanted naman sa bansa at sa kasong murder, frustrated murder at attempted murder na ngayon ay sa Timor-Leste pa rin nagtatago. Sa kanilang monitoring, protektado siya ng ilang grupo doon.
We don't need a treaty for extradition. It can be a request. Uh, it can be a bilateral agreement between states if uh, we will extradite a person who has been uh, pinpointed to be liable for the commission of a crime.
Napag-usapan din ang tungkol sa mga nawawalang sabongero na kamakailan na deny ang motion for reconsideration ng pamilya para maging paborable ang desisyon sa kanila.
We will go to the, to the higher court on this matter because we believe that uh, the courts may have misapprehended the, The gravity of the situation where these missing sabongeros remained missing for a long time.
Naisingit pa niya nakalap nila mga ebidensya para idiin ng China sa bleaching ng mga coral reef sa West Philippine Sea dulot ng cyanide fishing. Hindi raw ito bago at documented na ang lahat ng mga ebidensya. Kasama ito sa ipafile nilang reklamo sa arbitration court laban sa China. Bagamat itinatanggi ito ng China, malakas naman daw ang ebidensya. Kaya balak na ng gobyerno na kumuha ng legal counsel para hindi magkamali sa galaw ng bansa.
Lahat yan, pinaghahandaan namin para we do not give a blank engagement to the lawyers because it can be very expensive for the country.
Lahat ng ito itinalakay kanina. Natanong din siya kung masama ba ang kanyang loob sa kaliwat kanang issue na ipinukol sa kanya habang nagpapahinga. Sadyang marami lang daw ang naiinggit sa paligid.
Uh, mahilig tayong magmarites, mahilig tayong mag, ano, uh, maraming nangangarap, pero kasama sa buhay yan eh. Hindi ba bawal mangarap eh? Diba? Walang, walang batas na nagsasabi bawal mangarap.
Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.